Merry Christmas! Dito kami ngayon sa kaibigan ko mag-Christmas.
אוי, הלו,
Iyan ang pagkain namin. Ayan. Pagkain ni Rina. Ayan, pagkain namin. Pansit. Fried chicken.
בתיאבון.
Ayan, mango float.
Yoga not answer me.
Eh, ito yung sauce. Ayan. Yan ang pagkain namin. Tapos, ang pizza nasa oven pa. So, ayan, kain tayo. Kain tayo. Bite abon, Rina.
תודה, I have.
Rina can't wait because she said she's hungry. Okay, kain na tayo. Ayan, kain na na.
Mm.
Ano?
Malamig na.
Mm.
Ah.
How she clean this? How she clean this?
Mm.
<laughs>
Sarap. Want to try one? For this corner.
Ano nilagay mo dyan?
Hmm?
Ano nilagay mo?
Ang flour.
Tsaka,
Tinimpla ko.
ano?
Ano timpla mo? Flour. May pamintan konti.
Asin.
Walang asin. Hmm? Di ba bumili ako ng seasoning?
Hmm. Ah, oo.
Yun. Anong seasoning? Nilagay mo?
Yung ginisa?
Now, kumakain. Say hi, Merry Christmas. <laughs> Say Merry Christmas. Merry Christmas!
Merry Christmas!
<laughs> Break time daw muna kami. Busog yun na yung tiyan. Hindi pa namin nakalahat. Nakalahati yung pagkain namin, oh. No.
Naka-live ba yan?
Ayan, si Rina. Hindi yan naka-live.
Iyan na yan, i-upload na yan.
Hindi. Kailan, sa next week pa siguro ito ma-upload.
Iris, I go to sit. כואב לי הגב.
Okay, okay, okay. Okay. You go there and sit.
זה לא נוח הכיסא.
Mm-hmm, mm-hmm. Ah, yung aming pagkain hindi pa, hindi pa na ano, marami pang pansit doon.
Hindi pa nakakalahati.
Ayan, yung chicken nagawa ko. Ano ba yun? Nadula sana ako. Dunglay na eh. Ayan yung pizza naming nasunog. Naubos yung, ano yung naubos? Lumpia.
Shanghai.
Shanghai. Ito yung mango float. Ayan. Ito pa mga pagkain namin. Break time daw muna kami. Break time.
Last mo na. Nakaangkat na akong ano, manok.
Mga alaga. Ang alaga ng isa hindi sumama. Kami naming nakain na yun talaga, guys. Promise.
Masarap.
Wait lang daw yung Sharon.
Dalawa sa'yo lang? Sure? Okay lang yan?
Tignan mo tong isa, oh. two two four siya. Ito. Parehas, diba?
O, ikaw na. Asan na?
Magkano yan?
two two four.
Dali.
Ay!
On time na.
White ba sabihin ko, white?
Asan na yung lagayan mo nito? Ikaw yung lagayan mo nito.
Sama mo na dyan.
Uy!
May coin ka dyan.